Magandang hapon po sa inyong lahat. Nadaan lang po tayo at uh,
Hindi man lang nag-react ang mga taga Iloilo. P B B M, dinedma siya, walang reaksyon, no? Sa Iloilo ito, rally, sinamahan niya ang kanyang mga senatorial candidates. Sigurado ang kanyang mga senator, inendorso niya diretso ito sa inidoro.
ma- magandang hapon po sa inyong lahat. Nadaan lang po tayo at uh, uh, nandito ako'y uh, nandito sa Iloilo upang ma uh, makipag-meeting sa inyong mga leader uh, tungkol sa mga kailangan mga gawin sa region. Kaya po ako'y nandito at may rally po kami ng uh, mga aming mga senatorial candidate mamaya. Ngunit dumaan po ako rito para makita kung maayos ang aming ginagawa na para sa D S W D na assistance, para sa job fair, pati na ang patakbo ng Kadiwa. Kaya uh, kinumpleto na po namin para yung mga naghahanap, nag-a-apply, ay pwedeng mag-register. Dalawang libo yata ang nag-register na mag-a-apply, two thousand five hundred, I believe. Oo, mga ganun ang ano. So sana naman, good luck sa inyong lahat at makahanap kayo ng trabaho. Hindi lamang, at nandyan po ang mga employer natin na nag, ma-, malaki din, dalawang libo rin ang hinahanap nilang uh, pwesto para sa ating mga, para sa ating mga aplikante. Kaya palagay ko, ay, may ma-, maganda ang, uh, pagka, ang, ang pag-asa na makahanap ng, uh, ng trabaho ang mga apply, nag-apply sa atin ngayon. At uh, kasama na rin po dyan yung tinatawag na matching. Dahil po kuminsan ang nagiging problema sa uh, naghahanap ng trabaho, yung kakayahan ng tao ay hindi bagay dun sa trabaho na ina-applyan nila. Kaya tinutulungan namin sila para naman eh, um, babagay dun sa kanilang kakayahan, sa mga yung kanilang itinatawag na skill set na mapupunta sila sa tamang trabaho. Dito naman po, andito ang payout natin para sa ating mga uh, beneficiaries ng D S W D. At ito po ay ang tulong ng pamahalaan sa lahat ng mga kababayan natin. Hindi lang po namin ginagawa rito, kung hindi sa buong Pilipinas. Ito po ay ginagawa namin dahil alam naman po natin na mahirap po ang buhay ngayon at eh, marami tayong pangangailangan. Kaya eh, kung anong maitutulong ng pamahalaan, kung anong magagawa ng gobyerno para sa inyo, ay gagawin namin. Kaya kasabay na ng payout ay nandito rin ang Kadiwa para makabili po kayo ng mga bilihin na mura. Meron tayong bigas. Magkano yung bigas dito?
twenty, twenty-five, twenty-nine per kilo. Ah, yun ang pinakamababa na. At uh, para tamang-tama, pagka nakakuha kayo ng payout, baka shopping kayo ng kaunti dito sa Kadiwa at uh, pag-uwi ninyo ay uh, meron na kayong bitbit na na para sa inyong mga pamilya at para sa inyong para sa inyong mga mahal sa buhay. Uh, sana po ay uh, uh, eh, makatulong po itong aming ginagawa at uh, napakahalaga po para sa aming pamahala, sa ating pamahalaan na yung mga nangangailangan ng tulong ay mabibigyan ng tulong, kaya po namin ginagawa ito. Salamat, salamat. Thank you very much. Uh, magandang uh, hapon sa inyo lahat. Good luck po sa inyo lahat. Sana, kagaya ng aking nabanggit, sana patuloy, pa- patuloy, wag niyo, uh, wag niyo pong, wag, wag, wag niyo isipin po ninyo na lagi ang pamahalaan po ninyo ay laging nandito at uh, nakikinig sa inyong mga